Ayan guys, papunta tayo sa market. Dito tayo ngayon. Nakasakay. Ayan. Vlog tayo saglit para makita sa inyo na pupunta tayo. Babayad muna tayo ng ating bills, internet, kuryente, at saka tubig. Ayan. Ayan. Thank you so much. Mamaya ulit. Ayan, papunta tayo sa bayan. Ayan, yan yung ating view. Unahan na dadaanan sa bayan. Para tayo ay magbayad muna ng bill. Bablog natin. Ayan, nandito na tayo sa supermarket mall. Unahan natin puntahan ay ang ating water bills. Punta tayo sa water district para magbayad. Ayan, dire-diretso lang, nakikita nyo. Pupuntahan ko. At nag-travel tayo kanina ng 10 minutes sa tricycle. 10 minutes tayo, then nandito na. Ayan, pipila muna tayo sa water bill. Susunod natin ang kuryente. Internet. Thank you so much. Bye-bye muna. Ayan guys, so walang pila. Natapos agad natin yung ating water bill. Punta na tayo para magbayad ng ating kuryente naman. Ayan, internet. Tara, bye-bye. Ayan guys, pila tayo dito. Bayaran ng kuryente. Ayan, dito tayo matatagalan. Ikot muna natin. Ang init, kaya tayo nakapayong. Tatlo na lang kami sa labas. Malapit na rin. Pagtapos nito, mamamalengke naman tayo. Konti lang. Maingay ang ating mga ano, dumadaan. Bye-bye muna, bye-bye. Ayan guys, 1.5 tayo ng mamalengke. Natapos na ang ating task. Pauwi na tayo. Ayan. Pakikita ko sa inyo yung ating dadaanan pauwi. Salamat po. Ayan ang ating vlog, Veronix News.
Jurenix Mix Vid na. Kakaroon na tayo ng mga vlogs, cover songs. Ayan, magkakaroon ng adjustment ang ating channel dahil sa nangyaring karumal-dumal. Ayan. Ayan, pauwi tayo. Yan ang ating lugar. Back pauwi. Tayo ay traveling pauwi. Uwi na. Meron tayo ng konting vlogs ng ating pagpunta sa palengke, pagbayad ng bill, pagbili ng ating mga namalengke ng konti, karne, manok. Saka bumili tayo ng konting gamot. Bioflu lang. Laban lang sa sumamang pakiramdam. Ayan, advance natin. Mission accomplished. Dito na tayo sa bahay. Ito ang ating pinamili. May mga konting manok. Galing din tayo sa nursery, nagbayad ng bills. Ayan, mission done. 1.5 hour lang, tapos na tayo, nasa bahay na. Thank you so much sa pagsama sa akin, sa pamamasyal, mga guys, mga Team Masigahan. Thank you so much for supporting at tayo ay babalik tayo na mas malakas pag bumalik na ang ating harang dyan. Alam niyo na. Thank you so much and goodbye. Jurenix Music, Jurenix Mix with signing off. Ayan. May bago ng channel name, hindi pa nag-aayos. Bye-bye po.